Ayun, mga kababayan, nanginginig yung ano, yan po yung sakit ni nanay.
Masakit sa
Ay, ito pala anak mo, Nay. Andito na anak mo. Buti, buti nandito kayo nag-aalaga. Kawawa naman si nanay, no? Hindi ka binibisita ng anak mo. Pwede mo bang ikwento sa akin paano nagsimula?
Nakakatayo pa siya, nakakalakad.
Pero nung wala pa siyang sakit, nagpupunta pa yung mga anak niya rito.
Bihira po, parang sa isang taon, isa, minsan wala.
Oh, one thousand, two, three, four, five thousand. Sa mga hindi pa nakatutok sa aking channel, ayan, si Nanay Opelia po ay matagal na po nating tinutulungan. Siya po ay may apat na anak at may asawa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na po siya dinadalaw ng kanyang apat na anak. At ang kanyang asawa naman ay matagal na silang hiwalay. Mga kababayan, ang masama pa dito, si Nanay Opelia po ay may karamdaman at hindi na po siya nakakalakad, hindi na rin po siya nakabangon. Tanging ang kanyang kapatid lamang ang nag-aalaga sa kanya. Sa araw-araw ng kanyang pamumuhay, sa loob ng labing limang taon, pinapanalangin na lang ni Nanay Opelia na madalaw lagi siya ni Daddy Frankie nang sa ganon ay matustusan ang kanyang pangangailangan. Kaya naman mga kababayan, samahan niyo po ko sa araw na ito para muli natin kumustahin si Nanay Opelia. Let's go! Magandang araw! Happy New Year! Ito po. Hello po! Hello, Nay! Oh, kumusta, Nay?
Happy New Year.
Happy New Year, Nay! Kumusta ka na?
Ito ang ganun pa rin.
Ganun pa rin. Ay, Happy New Year!
Nalulungkot na po ako, Daddy Frankie.
Ah?
Sinasabi ko, sana dalawin ako ni Daddy Frankie.
Sinabi mo sana dalawin. Opo, Nay. Basta nagawi ako dito, lagi kitang dadalawin.
Kasi birthday ko noong January three.
Nag-birthday ka noong January three.
Wala akong handa kasi wala akong pera.
Wala kang handa. Di ba nag-iwan ako pera sa'yo nakaraan?
Binayad namin sa utang.
Binayad nyo sa utang. Hmm, anong handa mo ng birthday mo?
Wala akong pera.
Wala kang pera. Gusto mo pera.
Pati anak ko, di ako dinalaw.
Ha?
Di ako dinalaw nung,
Hindi ka dinalaw ng mga anak mo.
nung Pasko.
Ay, nung Pasko hindi ka dinalaw.
Oo, tsaka bagong taon.
Kahit bagong taon, di ka dinalaw. Tanggapin mo na, Nay. Hmm?
Wala sila, wala silang puso.
Wala silang puso.
Meron, Nay, may puso sila.
Wala.
Meron.
Dapat dalawin ako.
Kung may, kung walang puso yun, di patay na sila lahat.
Dapat bisita naman nila ako.
Ah, dapat binisita ka nila. Sige, Nay, tanggapin mo na lang, Nay, kasi fifteen years na ayaw ka nilang puntahan. Huwag kang mag-alala, andito naman yung mga kapatid mo. No? Buti na lang may kapatid na nag-aalaga. Ayun, mga kababayan, nanginginig yung ka-, ano, yan po yung sakit ni nanay. Ah, ilang taon na po yan na sakit niya, kaya actually po, dinala na ko na rin si nanay noon sa ospital. Kaya lang sabi ng doktor, wala na raw po silang magagawa. Kaya pinalabas na lang po si nanay at uh, ayun, uh, ang sabi ng doktor, alagaan na lang, pakainin. Mahirap, mahirap ipaliwanag yung sakit ni nanay, mga kababayan. Ganon din ang kanyang mga kapatid, si tatay, ganyan din. So, ilan sila dito mga kababayan? Tatlo silang magkakapatid. Pare-parehas po sila ng sakit. Na habang tumatanda, nanginginig yung uh, katawan nila, lumalabo yung mata, bumabaluktot yung kanilang mga paa. Ayan, nag-iba na yung paa ni nanay.
Oo nga eh.
Ha?
Pumayat na nga ako, Daddy Frankie.
Oh, pumayat ka na. Hindi ka na naasikaso ng gusto. Dati medyo mataba ka pa eh.
Hindi ako nakakaligo.
Ito mga kababayan, wheelchair na binigay natin. Nagluma na rin. Pero bihira na yata magamit ito, ano?
Hindi namin kasi mabuhat ah. May opera kami ni Kuya.
Hindi na mabuhat. Naoperahan na rin si kuya. Ikaw sa mata.
Sa mata po.
Hindi pa ako naliligo.
Hmm. Oh?
Hindi pa ako naliligo.
Hindi ka pa naligo. Paliguan kita, Nay.
Ayoko.
Bakit?
Naiya ako.
Huwag ka mahiya sa akin, Nay. Ha? Gusto mo ako magpaligo sa'yo?
Ayoko, Daddy Frankie, nakakahiya sa inyo.
Hindi, okay lang yun. Huwag ka mahiya sa akin. Ha? Paano ba naliligo si nanay?
Ilalabas, ilalabas mo sa labas.
Ilalabas. Pero hapon na, ano?
Hapon na.
Ano oras ka ba naliligo, Nay?
Umaga.
Mga nine siguro, nine o.
Alas nuwebe na umaga. Tapos kailangan mainit na tubig.
Oo.
Kailan maliligo si nanay? Bukas na.
Kasi wala kasi mabubuhat eh.
Walang magbubuhat. So, Nay, hindi pa ba bumabalik yung mga anak mo mula nung ano?
Hindi pa, Daddy Frankie.
Kahit nung ano? Nung Pasko't New Year?
Wala po, Daddy Frankie.
Hmm.
Hindi sila naawa sa akin.
Hindi sila naawa sa'yo?
Masakit sa akin.
Ay, ito pala anak mo, Nay. Andito na anak mo.
Ay, hindi po, tita ko po sila.
Huh? Ay, tita mo siya?
Opo. Ako po yung nag-message po sa inyo dati.
Ah, ik- ah, ikaw. Ano pangalan mo?
Elaine po.
Ah, teka lang. Okay lang, ilagay ko to sa yung mic.
Sige.
Okay.
Po.
Ayan. Ayun, may, may nag-aalaga naman pala eh, no? Ikaw nag-aalaga kay ano?
Yes, kami po nila papa po.
Kayo din ng papa mo.
Yes po, saka si tito.
Oh, buti, buti nandito kayo nag-aalaga.
Yes po.
Hindi talaga pumupunta yung mga ano? Yung, yung mga anak?
Hindi po. Hindi na po sila bumisita mula nung nakaraan pa.
Matagal na hindi bumibisita.
Opo.
Kawawa naman si nanay, no? Hindi ka binibisita ng anak mo.
Hindi po, Daddy Frankie, masakit sa akin.
Hmm. Ano yan? Pagkain niya, tinapay.
Opo, mahilig po siya sa tinapay kasi.
Mahilig sa tinapay. Oh, alagaan niyo lang siya, no? Buti napakabait mo, nag-aalaga ka sa ano, sa tita mo.
Hmm, nung dati din naman po hindi pa siya ganyan, siya rin po nakakasama ko dito noon. Nakakalaro, gano'n.
Ah, nung, nung wala pa siyang sakit, siya kasama mo rito.
Opo. Opo, kasi nag-iisa nga po akong anak, siya po kalaro ko noon, nung
Naglalaro kami.
Hmm.
maliit pa ako.
Nag-iisa kang anak.
Opo.
Pwede mo bang ikwento sa akin paano nagsimula? Kasi sabi mo hindi pa siya ganyan noon. So, alam, alam mo ang simula ng lahat.
Ano ano po, hindi hindi noon nanginginig na siya pero nakakatayo pa.
Mm-mm.
Nung lumipat po kami rito, nakakatayo pa siya, nakakalakad, kahit papaano sa umaga nakakaligo, nakakabomba.
Mm-mm.
Pero nung lumilipas po, 'yan nag-umpisa na yung lalong lumala yung panginginig niya tapos diretso nang nakahiga.
Oh, pero nung hin- wala pa siyang sakit, nagpupunta pa yung mga anak niya rito.
Bihira po, parang sa isang taon, isa, minsan wala. Wala talaga.
Di ba apat yung anak niya?
Opo. Yung kambal po hindi ko pa po nakita, yun ang madalas na bumibisita dito sa kanya yung pangalawa niya.
Mm-mm.
'Yan si
Bakit hindi nila kayang kunin yung nanay nila?
Sabi po kasi nakikitira lang din sila doon.
Nakikitira lang din.
Opo.
So, ibig sabihin matagal nyo nang inaalagaan kasi nabanggit sa akin almost fifteen years na siya nakahiga.
Opo.
Mm.
Halos fifteen years na po.
fifteen years na. Baka, alam mo, i-upload namin ang video ito, baka gusto mong manawagan ulit sa mga anak para kahit sakali man, total, andito naman inaalagaan ninyo. Bisitahin, padalahan man lang ng kahit konting tulong pinansyal. Pwede kang manawagan sa mga anak nila, ni nanay.
Um, sila Kuya Raymond, si Kuya Raul, tapos si Kuya Rolly. Kung may time kayo, bisitahin niyo naman si tita kasi ang hirap ng sitwasyon dito, lalo ngayon si papa hindi siya pwedeng magbuhat, saka si tito pareho silang naoperahan.
Yung kilos nila limitado. Yung si tita minsan gustong-gusto niya magpabihis kasi basa siya. Pero bubuhatin kasi siya. Eh sila papa hangga't maaari limitado yung buhat kasi yung opera niya pangalawa na eh. Tapos si Tito Bitoy ka-o-opera lang sa mata. Halos isang buwan pa lang din yung nakalipas. Ang sa akin lang, kahit yung presensya nyo lang dito sa bahay, yung tutulong kayo sa pag-aalaga sa magulang nyo. Kasi kahit anong mangyari naman, nanay nyo si Tita Opel eh. Wala, wala, wala kayo kung nasan man kayo, kung di dahil sa kanya. Lagi niya kayong hinahanap, lagi niyang tinatanong kung nasan yung mga anak niya, kung naaalala pa ba siya. Kasi ako, anak din ako. Nakikita ko din yung papa ko na nahihirapan sa pag-aalaga. Kaya kahit yung isa man lang sa inyo na nandito, natutulong kila papa sa pag-aalaga, sa, sa nanay din naman ninyo, sana may makaisip na bumisita kay tita. Wala namang problema sa amin na nandito kayo kasi yun nga, para makasama din naman ni tita yung mga anak niya. Kaya kuya, kung mapanood niyo to, sana bisitahin niyo si nanay niyo. Kasi naririnig ko lagi si tita sa gabi o sa madaling araw na nagdadasal siya na sana maalala daw siya ng anak niya, na sana bisitahin daw siya. Yun lang, yun lang po yung panawagan ko sa inyo. Sana sumagi sa isip ninyo na alagaan din yung nanay niyo. Yun lang po.
Nakikita mo na inaalagaan ng tatay mo si Nanay Opelia. Although may karamdaman din yung tatay mo, kaya naawa ka rin sa tatay mo.
Po. Kasi matagal. Minsan gusto ni Papa magpahinga, humiga, pero may obligasyon siya. Kailangan niyang linisan si tita, subuan, kailangan niyang palitan ang damit, palitan ang diaper, ganun.
Mm. Mm. Hindi niya rin kayang tiisin dahil kapatid niya to, no?
Opo.
Sana ganun lahat yung mga anak.
Minsan,
Ikaw naman, Nay, manawagan ka na sa mga anak mo. Huwag kang umiyak, Nay, para maintindihan nila. Sige.
Mga anak, sana naman maalala niyo ko. Kahit sino, Rolly Raul Bugno, Raymond, dalawin niyo naman ako, maarang awa niyo naman. Hirap na hirap na si uncle niyo.
Mm.
Hirap na hirap na si uncle niyo Bitoy, saka uncle niyo Nande.
Mm.
Maawa naman kayo sa akin mga anak.
Hindi ko maiwasan, Daddy Frankie, umiyak.
Hindi mo maiwasan, hindi umiyak. Okay lang po yan, Nay.
Hirap na hirap na ako. Nandun yun sa San Fabian yung Daddy Frankie.
Nandoon sila sa San Fabian.
Umuwi sila nung, umuwi sila nung Pasko tsaka bagong taon sa tatay nila.
Nandun sigurado dun, nandun sila.
Hmm. Pero ikaw, hindi nila napuntahan.
Hindi.
Kahit isang araw lang sana, no?
Sinabi na linggo-linggo pupunta dito. Wala naman.
Hmm. Sige, Nay. Ay, pag-pray na lang natin, Nay, no? Kasi dati pinuntahan ko na rin sila doon, eh. No? Pag-pray na lang natin, Nay, na sana dumating sila rito. Sana maantig yung kanilang puso, maalala nila yung kanilang magulang, na hindi sila magkakaroon ng katawang ganon. Hindi sila lalabas sa mundong ibabaw kung wala ang kanilang nanay, no?
Wala. Hindi, hindi, hindi nila nakita ang liwanag ng Daddy Frankie.
Hindi nila nakita ang liwanag kung wala ang nanay.
Oo.
Hmm. Ito, napakahirap mga kababayan, no? Napakahirap ipaliwanag. Sige, Nay, gaya ng aking sinabi, pray lang tayo, laban lang. Pasalamat ka pa rin kasi andito ang iyong mga kapatid, dito ang iyong pamangkin, andito si, ano yung pangalan mo ulit?
Elaine po.
Andito si Elaine na hindi kayo pinapabayaan, no? Ipag-pray lang natin na sana magkaroon din ng magandang uh, kinabukasan si Elaine, magkaroon ng magandang trabaho para matulungan ka pa, matulungan pa kayong mga, ma- matulungan pa niya yung kanyang mga tito at tita na may mga sakit, no? So kaya ako nandito, Nay, kaya namin kayo dinalaw kasi uh, nung in-upload namin yung last na pagpasyal ko dito, napanood kayo ni Mama Maria Pasukoshi. So nagpadala siya ng five thousand pesos, ah? Okay, so Mama Maria Pasukoshi, thank you so much po sa walang sawa ninyong pagtulong sa mga kababayan natin. Bagamat hindi nyo pa po ako lubusang kilala, nagtitiwala po kayo na ipaabot, <coughs> ipadaan sa akin ang mga tulong pinansyal na gusto nyong itulong sa ating mga beneficiary. Kaya maraming maraming salamat po. Ayan. Elaine, sa'yo ko na lang ibibigay, ah?
Sige.
O, one thousand, two, three, four, five thousand. Ibili nyo yan ng ano, uh, kung ano pa yung mga pangangailangan, mga damit ni nanay, ah?
Yes po.
Ayan. Anong masasabi mo kay uh, Mama Maria Pasukoshi? Nasa Japan po yon, mga kababayan natin. Sige, mag...
Um, maraming salamat po sa tulong po ninyo na binibigay para sa kalagayan ni Tita Opel. At sana bigyan pa rin po kayo ng maraming blessings ni God. Yan lang po.
Oo. Okay ka na, Nay? Pambili ng ulam. Ano bang gusto mong ulam, Nay?
Kahit ano
Ha?
Kahit ano.
Kahit ano. Hindi, yung paborito mong ulam.
Wala po.
Wala kang paborito. O sige, wala kang paboritong ulam, wala kang gustong ulam. Anong gusto mong hilingin?
Gusto ko makita yung mga anak ko.
Ah, gusto mo lang makita yung mga anak mo.
Tapos gumaling ako, Daddy Frankie.
Mm.
Hirap na hirap na po ako.
Mm. Sige, sana dumating, ipag-pray natin na, sana dumating yung mga anak mo. Ha? Para matulungan din nila tayo.
Mapaliguan sana nila ako.
Ah, gusto mo sila magpaligo sa'yo.
Alam mo, nangangati na ako.
Nangangati ka na. Sige na, ipapaliguan ka na eh. So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Isa na naman po naabutan natin ng tulong na kagaya ni Nanay Opilia, kagaya ng uh, pamilyang ito na talagang uh, hindi pinalad, hindi sinuwerte sa kanilang buhay. Kahit sabihin natin may anak siyang apat, si Nanay Opilia, pero parang pinagkaitan pa rin ng panahon. Yan, ang his, yan ay uh, hindi ko rin masagot mula noon pa nung una ko silang makilala. Dahil sa apat na anak ay talagang hindi ko sila nakitang dumalaw man lang dito. So, hindi natin alam kung ano ang kanilang dahilan bakit hindi man lang nila maasikaso ang kanilang nanay. So mga kababayan, isa pa rin uh, malugod na pagpapasalamat sa inyo ni Daddy Frankie dahil po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa akin. Dahil po dyan ay tuloy-tuloy po ang pagtulong natin sa ating mga kababayan na mahirap. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa atin lahat. And shout out din po sa Team Rise Above, kay Tita Honey S, ayan, kay Ma'am Lani and Wonder Woman, ayan, kay Ma'am M C, ayan, at saka si Tita uh, Carmi K Official, Lisa Liabres, Stariray, ayan, sa mga kasamahan pa nila. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye-bye.